Inaprubahan naman ng US Food and Drug Administration ang kauna-unahang bakuna. Ito po ay para sa chikungunya, ang sakit na ituturing na emerging global health threat. Kabilang po sa mga sintomas na nasabing mosquito-borne disease ay lagnat at pananakit ng kalamnan o joint pains na napakadelikado rin para sa mga bagong silang na sanggol. Ayon sa US FDA, dahil sa pag-aproba sa bakuna ay mapapabilis na ang paggawa at roll out nito sa buong mundo. Ang Ixchiq o IXCHIQ vaccine ay maaari lamang gamitin, mga kasama, sa edad 18 years old pataas sa sinasabi po ng FDA na mas taas ang tsansa na mahawaan ng nasabing virus. Na-develop ito ng Valneva ng Europa at ito'y gagamitin ng single shot lamang. Ngayon taon, mga kasama, nasa 440,000 ang kaso ng chikungunya ang naitala kung saan 315 katao ang iniulat na nasawi hanggang nitong Setyembre. Batay pa sa datos ng FDA, nasa 5 milyong kaso po ng chikungunya ang naitala simula noong taong 2008.